Po mga guys, ayan na po yung ating tanim sa balcony. Ayan po yung sitaw na turo. Marami po yung tanim kong sitaw na turo. Dati kasi tinatanim ko okra saka sili. Ngayon, tinaray ko muna magtanim ng ano, ng sitaw na turo. Kung ano mas magandang ani ba, yung sitaw na turo o kaya sa okra. Kasi yung okra, pag nagtatanim ako, bihira lang ako umani. Mas marami pa, mas maano pa nga ako umaani dito sa talbos ng kamote ba. Yan. Yung talbos ng kamote ba guys, ayan. Ayan po yung ating sitaw na turo guys. Ayan. Sitaw na turo. Ayan siya guys. Ayan. Tapos yung sili ko, ayan. Ayan na yung sili na tanim ko. Ayan. Dalawa lang yan. Tapos yung okra, isa lang. Ayan siya guys. Ang ating sitaw. Ayan. Sitaw na turo. Ayan. Marami po yung ano yan. Isa-isahin natin siya guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan pa yung sitaw kong turo. Ayan. Harinawa eh, gumanda ang ani ba? Marami akong anihin ba? Masarap kasi ito, ano, yung gigisa mo na mayroong ano, na may bataw, sigarilyas. Yan. Ayan po ang ating sitaw na turo guys. Ayan pa po siya guys. Ayan. Yung sitaw na turo ko. Tapos, ere po yung talbos ng kamote. Ayan. Ang ganda na po ng talbos ng kamote ko guys. Oh. Ang sitaw, ayan. Ayan oh. Nagkakaano na siya. Nagkaka-supling na ba siya oh. Mauna pa yata ako umani dito sa ano, sa, sa aking talbos ng kamote kaysa dito sa sitaw na turo. Kasi nauna itong tanim naman ko yung sitaw na turo kaysa dito sa talbos ng kamote. Sa bagay, yung talbos ng kamote, madali naman siyang mabuhay guys eh. Kaya pag may aanihin, eh, pag may tinanim, may aanihin. Di ba guys? Ayan siya guys. Ayan guys, ang ating sitaw na turo. Tapos mamaya, pakita ko sa iyo yung, yung view sa balcony. Pagka ano, kasi meron ako nakita mga ano, naglalakad na ano. Pag wala na sila, saka ako ihaharap yung camera ko dyan sa may ano. Ayan na po guys, ang ating sitaw na turo guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. May gumagawa pong bahay doon, kaya po maingay po. Ilang buwan na po yung ginagawa yung bahay dyan. Ayan siya guys. Ayan po guys, ang ating sitaw na turo. Ayan. Ayan siya. Pakita ko po sa inyo yung gumagawa ng bahay. Ayan po yung mga bahay dito. Ayan. Ayan, eskwelahan po yan guys. Eskwelahan. Ayan. Ayan po yung sitaw na turo natin guys. Ayan. Ayan ang sitaw na turo guys. Ayan.
Matagal na kasi ako na. Ano na po to guys? Day sixteen na po yung ating sitaw na turo. Ayan. Day sixteen po siya guys. Ayan. O, ayan po yung view dito sa balcony. Nandito kasi ako sa balcony. Tapos ayan yung mga langit. Ayan. Tapos ayan yung mga eskwelahan. Eskwelahan po yan. Ayan. Tapos ayan po yung mga, mga bahay dito. Yung mga building. Ayan. Tapos ayan po yung gumagawang bahay. Sa kabilang bahay. Sa kabilang ano. Kabilang ano, ayan. Ayan po yung bagong ginagawang bahay. Ayan. Ayan na po guys. So ayan. Tapat na po na natin sa ating tanim na sitaw na turo at talbos ng kamote. At ere po yung okra ko, hindi pa lumalaki masyado. Ayan po. Yung sili, ayan, sa lukuyan pa lang nag-aano yung sili ko. Nagpapakita na ng ano, ng mga dahon-dahon ba. Ayan po yung ating sitaw. Ayan. Sige po guys. Thank you for watching. Bye-bye.